Mga Boss Idol, magandang araw sa inyo! Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na't pag-usapan natin ang balitang nagyabang na nga daw po agad si Devin Booker sa buong NBA at ang balitang nagparamdam na nga daw si Justin Brownlee sa pagbabalik niya sa Barangay Ginebra. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang balitang nagyabang nga daw po agad si Devin Booker sa buong NBA. Bagamat man nga kulang ang lineup ng Phoenix Suns sa kanilang game kahapon kontra sa Golden State Warriors, sa hindi paglalaro dito ni Bradley Beal, ay nakagawa pa rin naman nga sila kahit papano ng paraan upang makuha ang panalo sa loob ng Chase Center dahil pagdodomina dito ni Devin Booker na maliban sa makapagtala ng 32 points, 6 rebounds at 8 assists, ay siya rin naman nga ang gumawa ng winning plays sa Phoenix Suns. Kaya dahil nga sa kanyang ginawang performance ay hindi na rin naman nga napigilan ito na magsimulang magyabang. Sa katunayan, sinabi na nga ni Booker sa kanyang interview sa media na sobrang laki na nga daw po ng kanyang tiwala na magkakampyon ang Phoenix Suns ngayong season. Yes, nanalo nga sila nang wala si Bradley Beal. Paano pa kaya kung makumpleto na ang kanilang Big Three sa kanilang mga susunod na laban ngayong season? Kaya mukhang hindi pa rin naman nga talaga binabago ang ugali nitong mayabang lamang kapag angat ang kanilang kupunan. Sa ibang balita naman, patungkol sa balitang nagparamdam na nga daw si Justin Brownlee sa pagbabalik niya sa Barangay Ginebra. Mismong si Justin Brownlee na rin naman nga ang nag-request sa management ng Barangay Ginebra na si Renaldo Balkman muna nga daw po ang dapat ipalit sa kanya bilang import habang wala pa siya at gumugulong pa ang investigasyon sa nangyari sa kanya ng nagdaang Asian Games. Kaya dahil nga dyan ay mukhang si Balkman talaga ang nangunguna na sa listahan ng magiging bagong import ng Barangay Ginebra. Sa katunayan, kinumpirma rin naman nga ni Quinito Henson na sabi nga talaga nagsisimula ang pangalan ng bagong import na ipapalit ng Barangay Ginebra kay Justin Brownlee. Pero ayon nga sa naging pahayag ni Christian Standhardinger, hindi nga daw si Balkman ang magiging bagong import ng Barangay Ginebra. Bagkus sinusubukan pa rin naman nga ng kanilang team na pabalikin at paglaruin si Brownlee sa opening game nila sa PBA Commissioner's Cup. Sa ngayon nga ay consistent pa rin naman nga ang communication ni Justin Brownlee at ng Barangay Ginebra. Kaya once nga napayagan na ng PBA na paglaruin ang kanilang import, ay agad-agad na nga nila itong gagawin.